Ang gagawin natin ay magpapalit tayo ng valve cover gasket kasi yun ang aking nakikitang cause sa may kaunting tagas dito. Ayan. Buong labing yan. Makikita nyo ba yung basa? Pati dito, lalo dito sa likod. Ayan, ito. Basang-basa yan. Ayan. Ayan, oh. So, palagay ko medyo malutong na yung kanyang valve cover gasket kaya nagkakaroon siya ng leakage. Ayan. Papalitan natin siya. Tara, samahan niyo ako mga ka-apparts. After natin kalasin yung kanyang ignition coils, sunod natin yung mga clippings ng ating mga electric sockets. Tatlo lang naman yan guys, kaya madali lang tandaan. Sunod natin yung kanyang sensor. Tapos baklas na tayo. Baklasin na natin tong cover. sixteen volts ang meron siya kasama yung nasa gitna, apat yun. Mamaya sa paghihigpit natin dito, ingat lang tayo, huwag natin hihigpitan ng sobra kasi hindi naman kailangan na ito ang sobrang higpit. Sunod natin yung mga hose na nakadikit sa ating valve cover. As you can see, yan. Matigas na yung kanyang pinaka-gasket. Nagdudurog-durog na siya. Masyado na siyang matagal, masyado na siyang luto sa init ng makina. So guys, yan ang ginawa ko. Nilapat ko lang yan. Tsaka itong mga sa spark plug. Ah, uh, nilinis ko na rin pati. Kabit na natin. So guys, uh, nilagyan ko lang siya dito ng gasket maker. Magkabila ito, tsaka ito. Talaga nilalagyan yan kasi meron niyang hiwa. Yan yung paghihiwalay ng cover nito tsaka nung ating pinaka head. Kaya siya meron din ito. Yung parang rough na yan, kabila. Yan.
Sa pagkakabit natin ng cover, kailangan pantay. Pantay na pantay ang pagkakabit para maganda ang kanyang kapit. Sa pagkakabit natin ng mga bolts, dapat kabilaan para balansing-balanse. Ganoon din sa paghapit ng ating mga bolts, kabilaan din. Kakabit na natin sensor niya, linisin muna natin, pati yung pagkakabitan. Yan na yung naging resulta ng ating valve cover gasket replacement. Wala na siyang tagas. Mapapansin nyo nung primero, basa yung gilid na yan hanggang dito. Ngayon wala siyang kabasa-basa hanggang ilalim. Tapos ay pati dito, yung chinek natin dito, itong likod na yan, basang-basa yan nung primero, pero ngayon tuyong-tuyo siya, wala siyang kalangis-langis. So tinakbo niyan guys ay nag San Juan na ako niyan, San Juan Batangas, tsaka naglukban Quezon na ako. Siguro estimate ko siguro nasa three hundred kilometers ang tinatakbo niyan simula nung napalitan ko ng valve cover gasket. Hindi ko na pinakita yung pagkakabit ng ignition coil, madali lang naman yon. Tapos yung ating kinalas na mga uh, sakit ng electrical, ito. Tapos ito lang naman kinalas natin, tsaka tong sensor. Yun lang, dali lang yun. Nakita niyo man kung paano kinalas, yun lang din yung pagkakabit. Wala namang pagbabago doon. So guys, sana nakatulong ako sa inyo kung paano magpalit ng valve cover gasket. So thank you. And please subscribe my channel. Thank you, thank you very much.